Hindi naman tama yung nakikinig ka lang. Kasi, ang sabi doon sa Santiago ay ganito sa one at uh, twenty-two, kapatid na Daniel.
Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili.
Ang sabi sa one twenty-two ng Santiago, datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Ayun. So, kailangan sa atin na nakikinig tapos tumutupad dun sa napapakinggan. Sabi mo kasi na doktrinahan ka na kapatid, dapat doon sundin mo yun. Yung narinig mo, dapat masunod mo.